Yan o. Punong-puno sa loob. Yan, dito kami sa Khalsa. Punong-puno sa loob eh. Kami na yata yung last. Buti nakaabot pa kami. Yan. Siya lang kasi may ano eh, alam na ano eh, yung paggawa ng YouTube namin eh. Kaya dito kami.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Namin lumipat dun sa iba. Gamay na gamay na namin siya eh. Kaya yun. Kahit maghintay kami ng ano. Malamang alas 7 tayo dito, mami, no?
Marami kasi.
Ang dami sa loob. Buti nga nakaabot kami, kundi bukas kami. Ganun din pila malamang. Yan. Kaya waiting. Yan. Dito na kami sa loob, pero kami na lang oh. Hindi kami nakapag-vlog kanina kasi daming tao dito kanina. <laughs> Oo, di ba? Grabe, grabe. Ano to? Blockbuster. Blockbuster yung nagpapakompute sa kanya. Grabe. Yung akala mong mga nag-aabang dito, eh ano yun? Akala mo isa-isa lang yun. Hindi. Minsan, ano, maraming dalang papel.
Maraming
Kaya yun, matagal. Tapos ano pa, sa business pa, tapos corporate, kaya ganun.
Sabado Linggo lang kasi siya, no?
Kasi nandito siya Sabado at Linggo. Pero meron naman siya ng, may mga tao naman siya dito ng Friday, Saturday, Friday, Monday to Friday.
Monday to Friday.
Ayan. Kung napapansin nyo, kagigising ko lang. Kasi umuwi kami.
Pinauwi kami.
<laughs> Pinauwi kami na ano, matagal daw kasi kami maghihintay dito.
2 hours.
Kaya pinauwi kami. Sakto yan. Wala na. Kasi bukas, mas marami yan linggo. Ayan. Kaya ngayon na namin ano, papakompute. <laughs> Yeah.
Hi, I'm Gurtej from Khalsa Tax.
Yeah.
If you need file to tax, let me know. I'm here in Regina.
And Mark is my buddy here.
Yeah. <laughs> Yeah.
We do from many years.
It's just like 4 years now?
4 years.
Yeah.
Yeah, 4 years now.
Yeah.
Yeah. Thank you, Khalsa. Yeah.
Yeah.
What's your number here? Yeah.
Yeah, my phone number 306-501-4070.
Okay.
Yep. Give us call, we'll help you.
Yeah. Yes. Thank you, Khalsa.
Thank you. Welcome.
Yun. <laughs> Tapos din. Medyo komplikado. Ilang oras din eh, no? Ano oras na? Alas 8 na.
Grabe, pagod na siya.
Eh, pagod na pagod na. Pero magaling. Magaling talaga. Mahusay. Ayun. Bali, yan. Yan, kwento ko lang ng konti. Ayan, teka lang. Sara ko lang. Yan, kwento ko lang ng konti kasi lumiit yung income ko eh. Diba nagkaroon ako ng sakit? Naoperahan ako yun. Lumiit yung income ko kaya medyo lumaki yung child, ano namin? Child benefits. Ayan. Yun, pag lumiit yung income, lalaki yung child benefits.
Parang
Ganun talaga yun. Tapos yun, may refund kami. Pero maliit lang. Sila ni rin may refund. Ayan. Malaki sa kanya.
hindi, parang the same lang.
Kaysa dati? Ayun, ganun. Pero at least may refund kami.
Kasi tayo nagbayad.
Hindi kami nagbayad. Ayun. Yun lang.
Kumbaga yung nawala sa'yo na 3 months, parang dinagdag, no?
Oo, yun. Yung nawala sa aming kita. Parang binalik. Ayun, sa taxi. Gabi na. Yun. Pagod na rin kami. Pagod na rin siya eh. <laughs> Yan, no? Di ba? Gabi na.
May isa pa siya.
Oo, meron siya pang isa. Kala namin last na kami. Meron pa siyang isa. Family. Ayun. Uwi na kami. 8:39 na. Ay.
Hindi kami mag-uubos.
8:39. Ayun. Uwi muna kami. Yun. Good morning. Sunday. La, gutom na. Gutom na yung mga isda. Yan yung palaka. Luto na yung sopas. Parang Pilipinas lang. Sopas. Kain tayo. O, diba? Masarap tong hotdog na to, mami, no?
No.
No. Yung chicken. Mura siya. Siya yung pinakamura sa lahat. Pero parang masarap siya. Kain, kain. Masarap, Dylan? Dylan, masarap?
Yeah.
Dave, si ate mo? Tulog. Nagbo-beauty rest. Kasi may lakad yan mamaya eh. Yan, kain muna tayo. Oh. Ba't ngayon mo lang sinuot yan, Dylan?
Kabila.
Sale lang yan eh, $5 sa Walmart.
It doesn't even fit.
<laughs> Lian, di ka ba nilalamig?
No, I'm Elsa.
I'm Elsa.
Then you're Drew.
Ayan, nasasabi namin, Noreen, di kami in-invite ni Lian. Oo, di kami sasama sa party. May pupunta ang party to mamaya eh.
It's all teenagers.
Salt, ba't teenager naman ako ah?
Feeling.
Feeling. Oh, di lang pogi ah. Wow, mayaman.
Then take a picture.
Hey?
Hmm.
Take a picture?
It's the same thing.
Yes.
What do you mean, this one or that one?
Oh.
Oh! Diba ba?
Pogi.
Get it.
Take a picture daw.
I don't want to.
<laughs>
Let it go.
Let it go.
Let's go.
This way!
Iwanan ka na namin.
Yeah.
Hey!
Uy, it's a nice dito.
Oy, ang liwanag.
I need help.
Almost summer.
Naglabasan ng mga kalat. Yan. Spring cleaning yan lahat. Ay, ilaw, Lian. Nakalimutan. Boy pa. Patay mo na. Pagol, oh. Patay mo na, Lian, yung ilaw. Hindi pa. Ayan. Ayan, let's go. Sunday, simba tayo. Yan. Tapos na. Palaspas. Tingnan palaspas dito. Di, pakita mo.
Party!
Ang palaspas natin. Oh, yung palaspas namin, oh.
Resin arts and craft.
<laughs> Ikaw lang ang gagawa. <laughs>
I want party!
Ayan. Hindi binibenta yung palaspas, no? Wala kasi nagbebenta eh.
Oh, kukuha ka na lang daw.
Let's go to
Kukuha ka na lang. Tapos bibigyan ka.
Kukuha na lang.
Ayan. Doon kami sa dulo nakapag-park. Daming tao ngayon. Benz. Mayaman. Dito tayo, malayo tayo. <laughs> Ayan, palaspas namin.
I want to go somewhere else.
Ayan. Somewhere else?
Somewhere.
Oh, dahan-dahan. Oh, gusto pang madulas. <laughs> Sige ka. <laughs> Yan yung snow na natunaw. Grabe. Nadudulas pa. Tingnan nyo naman, oh. Diyan ka lumakad. Pag nakalakad ka nang hindi ka nadulas dun sa dulo, mahusay ka. <laughs> Hello. Pag nadulas tayo dito, injury. Yun. Saan lang?
Oh, madulas ka, Dave. Yun, tapos. Let's go. <laughs> Sila Jill tsaka sila Miguel. Yun, oh. <laughs>
I want a phone.
Ano?
Kuya doesn't even have a phone.
Hintayin niyo ako mag-upgrade. Pag nag-upgrade ako ng iPhone 21. Oh, ilan pa yon? iPhone 21.
iPhone 100.
Oh, iPhone 100. Sige. <laughs> 100 years pa. <laughs> Tara na. Dito kami sa ano, Best Buy tapos Winners. Bibili kami regalo sa kaibigan ni Lian. Yung isang sinusundo ko, nakasabay niya lagi pag uwi. Yan. Happy birthday, Noreen. Sabi mo kay Ate Noreen.
No.
No? Si Noreen.
Hey.
Yan. Punta kami mamaya sa birthday ni Noreen. Yan.
Why?
O, iwan ka.
No.
Ah, no. Sige, tara.
Okay.
Birthday ni Ate Noreen eh. Yon.
What?
Best Buy and Winners Home Sense. Yan.
Where are we gonna go, Best
Eh? <laughs> Mag-practice na kayo mag-drive para passenger princess na lang ako. <laughs> Dito na lang sa Best Buy muna, mami. At bibili ako ng ano, 85 inch na ano, na calculator. <laughs> 85 inch na, kala mo TV ah. Calculator pala. Ang laki nun. <laughs> Titanium iPhone 15 Pro. Mayaman. Wait lang. Pwede na akong kumuha eh kasi bayad na to eh. Pero gusto ko kasi yung ibang itsurang iPhone eh. <laughs>
Ew.
Yan, titingin kami ng TV nitong dalawang dinosaur na to para sa kwarto nila. Yung maliit lang.
Tita's phone.
Buy me AirPods.
AirPods. O, tignan mo, binila na kita ng AirPods.
It didn't work like for 2 weeks.
<laughs> Ha?
We can buy earrings.
Okay.
Or that, or that.
Pili na mga suki, mga pandiin ng TV. Tingin lang kami maliit na TV sa kanila.
Ito na, 199.
199?
Ito, 129.
Ayan, 129, ano yan? Insignia. Yan. Hindi pa siya ano. Samsung Tizen. 32 inch. 499 Samsung.
Ayan. Pangarap pang spot Pinoy. You know, yung <laughs> yes. Nasaan ang iPhone 15 Pro Max? Wow! Magkano dito? 1749.
Ano ba yun?
Oo.
Parang wala naman. Parang Samsung ko lang.
<laughs> Parang ano lang din, oh.
Parang
Looks the same.
Parang, oh, pare-parehas din naman.
wala naman.
But that has more storage.
Sa'yo lang ang ano ito. Ito na lang, Miss Dylan. Ay, kay Butchakoy.
14? Ito na lang kay Dave.
Oy,
Ayan, oh, sa'yo. Saan sa'yo?
I don't need this.
<laughs> Ah, uy.
This has no more storage.
Uy, magbura ka kasi.
Wala na.
Ay, ayaw mo magbura.
Ang dami kong dinala.
Oh, yung wipes mo. Nasaan yung dala mong wipes?
You want this, Dave?
Butchakoy, ito na lang sa'yo.
I'll sell this for you.
Hoy. Nagbebentahan pa ng iPhone dito.
Binigay yung loob.
<laughs> Ito yung sa amin, oh. Yung binili nyo, ah. Maraming salamat. Ito. Yung pang-edit ko. Oh, yung pang...
You didn't get this one.
Oh, wala kaming ganito. Magkano?
The iPad.
Ah, yan, oh. Ito.
With the iPad Air.
Ganun pa rin ang presyo, mami, oh. 1629, no?
Papa, can I buy this iPad?
Ay, may iPad ka na, ah.
I know, but it's broken.
It's broken.
It's broken.
Kano ba to?
No, that's my love.
Ito yung gusto ko. Gusto mo yan, Lian?
Gusto ko yung ano, maliit lang.
Ay, ganda niyan, Dave, no?
Ang laki ng computer mo sa bahay.
Grabe, no? Magkano to? 199. Grabe. 1999. 1999. Grabe, no? Mayaman. Yan kasi sa'yo, gusto mo?
Gusto ko maliit lang.
3,000 pala to?
Because you can take it to school. My big laptop can't.
Kano?
Yaman. Tara na nga.
Oh, lobat na.
<laughs> Bili tayo ng regalo mo, tara.
Dave,
<laughs> Nagtingin lang kami ng TV. Yung presyo, pinakamura.
Dave. Dave, wala na. Dave, alis na tayo.
Ayan, Dylan.
Dave.
Oh, mag-wipes na kayo, wipes. Ayun. Nalingat lang ako ng konti. Ayan na sila, oh. Ang bilis. Iniiwan ako. Grabe. Gumaganda na ang panahon. Wala lang snow sa labas. Ayan. Napanood ko kila Alwin, tsaka kila Rice, nag-snow pa dito. Wala na. <laughs> Saan yung mga yun? Grabe, ang ganda nitong painting na to. Wala na.
Yun. Nakita rin. Ano, meron?
Let's go to children.
Children?
Yeah.
Michael Kors, size 7. Anong sandals, no?
Hmm. 80.
79. Dating ano, magkano siya dati?
Wala nakalagay.
Ayun, no, 148.
Ayun.
MK. Michael Kong. <laughs> Hindi Michael Kors. Michael Kong. Ito, kay Dylan. Nasa kaya yung kaputol nito? <laughs> Kaputol eh. Ang kaparehas nito. Ay, ito ko lang dito eh. Ah, ay, tingnan mo to oh. Maganda kay Dylan oh. Walang sintas. Nag-iisa lang. Wala yung kaputol niya. Ay, kaputol. Yung kaano niya, no?
Hmm.
<laughs> Kaya ano lang, isushoot mo.
Saan nahanap?
Isushoot mo.
Nandito yung pambata ah.
Diyan, nakalagay dun.
Ito yung pambata.
Ay, ayun, nasa baba oh.
Sa baba sinuot mo.
Sinuot. Di ba? Ayun, Dave.
These.
Ha?
Can I try it?
Yung pizza?
Yeah, can I try?
Okay.
<gasps> Can I buy it?
Ayan. Maganda to. Ang cute. Hindi pwede. Hindi pwedeng iba yan. <laughs> Ang cute eh, no?
Papa, Papa, can you buy this?
Try mo muna.
Okay, here's my shoes.
Tingnan nyo, no? Ito yung uso sa Pilipinas, di ba? Oh. Herschel, oh. Yung mga belt bag. Belt bag.
Papa, just
Ayan, oh. Gusto na daw palitan yung bag ko kasi pambata daw yan, eh. <laughs> Kay Dave yun, eh.
Mama, my dress is here.
<laughs> Ay, dining, oh. 1,499, oh.
Ow.
Ah, sa labas.
What's it here?
Parang gusto ko. Parang yayaman tayo. Yung bahay natin. <laughs> Wow. Sitting pretty.
Meron ng halaman na yun.
Saan? Ah, yung ano lang, no? Ano ba yung bougainvillea? Bougainvillea.
Dami mong nililinis sa alikabok.
Ha?
Alikabok.
Ay, oo. Maalikabukan sa amin to, eh. Oh. Hirap nito linisin. Pero maganda. 1. Ah, 249. Dating 350. 199. 1999. Hmm? Ayan. Kanina pa ako naghahalongkat yun. Oh. Dami ko nakita. Susukatin ko lang kung ano yung magustuhan. Ganda nito, oh. Penguin. Mayaman.
Yan. Tatlo. Ano yung Lian? <laughs> Uwi kang Pilipinas? Ayan, tatlo na pili ko, pan summer ko. Ayos na. Ayan na. Bumili na ng maleta si Lian. Punta daw siya ng Vancouver. Layo pa, sa July pa eh.
July?
Excited. Ah, sa ano ah, sa July nandiyan kami sa BC ah. Ayan, BC road trip 'yon. Dadaan kami Calgary, Kamloops yun. Kita-kits tayo.
Where's Mama?
Ayan si Mamo. Bayad na, bayad.
Okay.
Pinalitan ng kulay. Kasi ano, madumihin yun, di ba? Ito, medyo okay ito. Uwi na kami, tapos punta na kami ng birthday party. Ayan. Dito na kami sa bahay. Tingnan mo kung ano yung in-order ko. Amazon.
Amazon.
Open mo. Wala, hindi kaya. Oh, ang galing ah. Shopee! <laughs>
What's this?
Ah, pan ano, Ultimate Black. Pampaitim din sa sasakyan. Ha? Pwede ko na palang gamitin. Yun, gamitin ko ngayon. Yun. Dito na kami sa venue. Yan oh. Ay, may tumutugtog na nga eh. Yun. Tapos na yung birthday. <laughs> Naging videographer tayo kasi wala silang videographer. Eh, marunong naman tayo kumuha kaya tinakbo ko yung camera ko. Ayan. Eh, sayang yung event. 'Di ba? Walang magbibideo. Ayan oh. Dinala ko yung camera ko. Walang memories, 'di ba? Kaya yun. Bigla tayong tumakbo at binidyohan yung birthday ng <laughs> si Jade. <laughs> Ayun, kinuha na natin ng libre. Regalo na lang natin sa kay Noreen. Yan.
Yun, tara, tara. Medyo malamig. May live pa tayo mamaya sa Spot Pinoy yun. Pag napanood nyo to, siguro tapos na yung live namin. Pero every Sunday ang live namin ha. Abangan nyo. Every Sunday magla-live kami sa Spot Pinoy. Ayan. Siguro may edit ko yung birthday mga bukas, no? Ayan. Regalo natin kay Ate Noreen. Ayan. Hindi naman sinabi ni Ate Noreen ng maaga. Tsaka ni Lian sa atin. Hindi tayo prepare. <laughs> Oh.
Are we gonna leave at it?
Hindi dyan. Sasabay daw siya kay Noreen. Yun.
No, so we're gonna leave at it?
Diyan lang naman. Lapit lang naman to sa bahay natin. <laughs> Ayan. Sana ko nasabi ng maaga. Nakapag-prepare tayo. Lobat yung dalawang battery ko. Grabe. Ako yung videographer na nagcha-charge pa eh. <laughs> Nagcha-charge ako kanina. Ayun, tara. Ayun tayo. May live tayo sa Spot Pinoy. Let's go.
Naubos mo na.
Saan? Tingin nga. Yung ang bagong binibenta na ba ng Tim Hortons yan?
It's a square. It's not even
Dito sa
Magkano isa?
a square.
parang $9 yung isang ganyan, no?
Ayun, nagbebenta na ng pizza yung ano, Tim Hortons. So, grabe ah. Kinuha niya na yung ano ah, lahat ah. Patikim lang isa, pakagat lang. Grabe naman yung hawak.
Cheese lang yan, wala pang ano.
Medyo masarap din. Ayun. Papadala ko na yung t-shirt ni Ina, tsaka ni Rice. Tapos yung mananalo sa first episode yun. Inaayos pa yung kung paano bobolahin. Pati dun sa live. Yung sa live, di ba, meron ding t-shirt ang makakakuha dun. Yung mga nag-comment sa live. Kugulit po. Ayan. Masarap ang yun, no? Masarap. Ayun, yung sa inyo, mga nanonood ah. Titignan pa natin kung paano natin irarapol. Pero nandun lang naman yung mga pangalan nyo sa mga nag-comment. Kaya yung padala na natin to kay Ina at Rice. Spot Pinoy. Sa maraming salamat, Nurse Bay. Padala ko muna to. Yun. Ito na. Papadala na natin.
I had a return go through last November. I sent.
Can drop off in yesterday, we will do. It is more than 2 or 3 days in the process. Okay.
Okay, thank you.
Thank you. Hello.
Yun. Napadala na natin. Mura pala. Mahal pala pagka yung express. Pinadala ko na lang ng ano, matagal. 4 days dadating. 4 days. Yan. 4 days dadating sa inyo, Dre, Ina. Siguro pag napanood nyo to, parating na dyan. <laughs> Yung ano, package. 4 days eh. Pero at least, di ba? $5 tip. Parang mga $6 daw. Pag ano, pag hindi siya express. Okay pala. Pwede pala tayo magpadala within Canada kung sino man nanalo na taga Canada. Ang problema lang, kung sa ibang bansa, yun, hindi ko alam. Pero okay, di ba? $6. Yun. $6 pala, mami. Ang padala.
$6?
Yung nga lang, hindi siya express.
Ah, kukunin nila.
Hindi, 4 days.
Papa!
4 days, dada. 4 days.
Papa!
Yes.
I need help.
Yo. Kaya mo na yan, ah, dati, oh.
But this!
Okay.
It's blocking!
Oh, saan? Ah! <laughs> Tatanggalin ko. Ah, ano nga to?
But don't eat anything.
Ayan. Ay, grabe. Don't eat.
Don't eat.
Yeah.
Oo, hindi na. Grabe naman. Hindi. Siya naglalagay tapos dina-double check ko. Ayan. Para alam nila. Ayan, ano ba yung sinabi ko? Ano? Oh, ayan. Ayos. Okay. Ganito. Baba mo to. Ayan.
Give me my food back.
Ay, grabe. Alam mo naman.
Dado. Lagay mo sa lagayan mo, malaglag yung pizza, ilagay mo.
Si ate mo, tsaka si ano, Norin sasakay.
It's okay.
Ayun, ha. Yun. Yung mga gustong umorder, pwede pala. Pwede yung bayaran yung shipment fee ng $6 tapos yung t-shirt pala. Within Canada, ah. Sayang di ko naitanong kung ibang bansa. Kasi tinitimbang, tapos, yung ano ba to? Tinitimbang siya, tapos, yung lagayan, bibilhin mo. $2 something. Kaya yun, okay din, okay din. $6 within Canada. Kasi Ontario yun eh. Layo nun, di ba?
Oo.
Pati yung Quebec eh. Yun.
Mura na din.
Oh, mura na rin. Plus t-shirt, bayad sa t-shirt yun. Para ano, para makapagsama-sama kami. Bili na kayo. Parang awa nyo na. <laughs> Nagmakaawa. Nagmakaawa para ano eh, no? Bili ng t-shirt. Para <laughs> Yan daw ang gagamiting pondo eh. <laughs> Para magkita-kita. Ba, kung yan ang dahilan eh, okay na rin. Sabi nga ni Rice eh, kung $5 ang kikitain sa isang t-shirt, kung may 100 naman o mabumili, di 500 na yon, di ba? Yung nga lang, kailangan marami, hindi lang 100. <laughs> Baka kailangan, ano, 500. <laughs> Meron kayo 500? Parang wala naman. Baka nga lima lang. <laughs> Ayun, sunduin muna namin si Lian tsaka yung classmate niya.